Kita na ba ang bahay?
Ito, sapot.
Oh, laki ng bahay sapot oh. Hindi kita.
Kita na, kita dito.
Yun, pupunta doon. Yun pa yung laruan ng mga bata. Ito yung gagamba, ang ganda oh. Dito lang sa tapat ng bahay eh. Gandang gagamba. Jeez. Ito mo naman ang paa.
Huwag makulit, coffee.
Hanapan ko ng kalaban bu bukas. Tapos i ano, kalabanin natin. Ganda eh. Blurred. Magbalik at blurred. Dito ko yung
Yan.
ayun oh, ganda oh. Hindi mag ano, hindi mag-focus. Blurred. Yun, ganda ng gagamba. Ito yung mga panlaban ng gagamba oh. Ganda yan.
Yan.
Babalik na sa kanyang bahay oh. See. Doon na siya. Galing ko, di ba, kuya? Sabi ko na kung, doon, kung nasa ang bahay niya, di ba? Ito yung ay nasagi ng mga bata. Kita ba?
Hindi, hindi kita.
Yun, nag ano, yun, yun ang kanyang bahay oh. Sa daanan pa namin eh.
Yan, kita.
Ngayon lang ako nakakita ng gagamba dito ng ano, katulad niyan. Dati naghahanap ako eh. At papalaro ko nga sa mga bata.
Hmm. Ikaw. Ang ganda oh. Ganda.
Ilipat yan, nagalaw siya eh. Hindi nga, alaga nga siya. Tingin.